Alam mo pa ang lagusan papunta sa dambana ng Kagitingan. Ay, wow, nagabanog. Nako. Wow, Ate Fria. Nako, welcome po sa ating programang Banga-Banga. So, ilang taon na po kayong byuda?
2 years na po.
Since then, umpisa nung nabiyuda kayo, never na kayo nagka-jowa?
Nagka-jowa naman po pero hindi po nagmi-meet.
Ay, hanggang social media lang, ate.
Yes po, takot ako sa personal eh.
<laughs> Ah, takot sila sa personal. Oy, sino bang hindi matatakot yan, ate? Oh, parang kaldero. So ano ang sikreto mo, ate, at bakit napapanatili mo ang lalim ng iyong irigasyon?
Siyempre lang, mag-ayos ng mabuti at saka maligo la palagi.
Ay, wow. Hilod is the key at talaga, ate. So magkano na ang kilo ng pakwan ngayon?
Hindi ko po alam.
Ah, hindi ka na mamalengke, ate?
Hindi po.
Magkano naman ang langka?
Hindi ko po sure. Hindi ko alam, kuya. Hindi naman ako kumakain ng langka eh. Hindi ako kumakain ng langka pero kumakain ako ng ano, talong.
Sa edad na 30 city, ate, ilang taon po ang ating hinahanap?
37 pataas po.
37 to 45 years old. So yung 37 to 45 years old na kaya nga bumuhat ng dalawang malalaking langka. Okay, let's go! Oh, fights, fights.
Magandang hapon.
Okay, anong pangalan niyo po, kuya?
Soy. Claveria, Masbate. 40.
Ay, wow, pasok. Nako.
Ah, single na single to. Walang sabit.
Ilang taon ka ng single?
18 na siguro, 18 sobra.
Hala, nilulumot na, kuya. Sa 18 years na yun, hindi ka talaga nakapag-change oil?
Aros-aros na lang.
Ay, so, grandfather ka na lang lagi. Tama? Bago tayo magpatuloy, mayroon lang akong curious na gustong malaman. Kapag umiihi ka pa ba, nasisilip mo pa?
Siyempre naman.
<laughs> Ah, okay. Naniniguro lang ako. Baka mamaya magkatuluyan kayo ni Ate Fria, wala na siyang makapa. Ay, nagkajowa ka naman kahit papano.
Yung syota-syota lang, madalas lang eh, madalas lang.
Hindi tumatagal.
6 na buwan, isang taon, ganun.
Nakapasok ka naman sa dambana ng Kagitingan.
Yun naman.
<laughs>
So, bakit iniiwan ka pa rin?
Alam, malayo kami, malayo.
Malayo o hindi ka nakapagpapakumbulsyon? Nakailang jowa ka na rin sa tanang buhay mo?
Tatlo siguro, tatlo.
6 na buwan hanggang isang taon lang. Pero pamilyar ka naman sa tinatawag na banga-banga, Kuya Choy.
Siyempre naman.
Alam mo pa ang lagusan papunta sa dambana ng Kagitingan?
Hindi ko pa alam eh.
Ay, hindi niya talaga guys alam, guys. Sabi mo, Kwan, nakapasok ka na sa dambana.
Lumalaban ka ba, kuya?
Hala, ito na ang tanong.
Ano klaseng laban yun?
Na, sagpaon jud kag tutoy ron.
Sa lahat ng bagay.
Depende.
Paano ba napaglalabanan ang hamon ng buhay? Nakikipagsuntukan ba yun, ate?
Suntukan sa umaga, suntukan sa gabi, depende.
Nako, iba pala nga hamon ng buhay ang tinutukoy ni Ate Priya. Suntukan sa ana-ana ang gusto ni ate. Ang
Marunong ka ba mag-araro?
Siyempre naman.
Marunong siya mag-araro, yung sa palayan ba?
Oo naman.
Malay mo, iuwi kita sa probinsya, o kailangan marunong ka mag-araro.
Pwede siya mag-araro, ako ang kalabaw.
Habang nag-aararo ka, si ate ay gustong sumakay sa kalabaw. Ate, ang tanong, marunong ka bang sumakay?
Oo naman.
Eh, paano pag umindayog, ate, ang kalabaw?
Hawakan mo sa buntot.
Oh, ngayon ang tanong, Kuya Choy, may buntot bang mahahawakan si ate? Si Ate Fria ay isang single mom. Willing ka ba sa isang relationship na katulad ni Ate Fria, yung isang single mom?
Basta tanggap niya ako, tatanggapin ko rin siya. Pati yung anak niya, tatanggapin ko. Kung gaano ko siya kamahal, yung ano niya mahal niya, mamahalin ko rin. Napag-usapan naman yan eh.